Benipisyo ng sitaw or string beans. Ang sitaw ay isang mahusay na mapagkukunan ng sustansyang tulad ng bitamina C, bitamina K, folate, at maraming mineral tulad ng iron at potassium. Ito rin ay mayaman sa dietary fiber na makakatulong sa regular na pagdumi at pagsustento ng malusog na sistema ng digestive. Bukod dito, ang sitaw ay mababa sa calorie content kaya't maaaring maging bahagi ng mga diet na may layuning makamit ang tamang timbang. Nagbibigay rin ito ng mga antioxidant na maaaring makatulong sa laban kontra sa mga free radicals sa katawan. Ang mga free radicals ay maaaring magdulot ng oxidative stress na konektado sa iba't ibang sakit. Karagdagan pa, ang sitaw ay mayaman sa mga phytonutrients na may potensyal na magtaglay ng mga anti-inflammatory properties. Ito ay maaaring makatulong sa pangangalaga ng kalusugan ng puso at mabawasan ang panganib ng ilang karamdaman sa puso. Sa kanyang mataas na laman ng fiber, maaari rin itong makatulong sa pagkontrol ng blood sugar levels at mapanatili ang normal na insulin sensitivity, na may magandang epekto sa mga taong may diabetes o nanganganib na magkaroon nito. Dahil sa kanyang mababang caloric content at mataas na nutritional value, ang sitaw ay isang masustansyang bahagi ng isang balanseng dieta para sa pangkalahatang kalusugan. Ang sitaw ay may mga benepisyo rin para sa kalusugang mata, dahil naglalaman ito ng mga nutrisyenteng tulad ng lutein at zeaxanthin na maaaring makatulong sa pagprotekta ng mata laban sa ilang uri ng degenerasyon sa retinang sanhi ng pagtanda. Bukod dito, ang pagkakaroon ng mga phytonutrients sa sitaw ay nagbibigay nito ng natural na depensa laban sa ilang uri ng sakit, kabilang na ang ilang uri ng kanser. Ang regular na pagkain ng sitaw, kasama ng iba pang masusustansyang pagkain, ay isang paraan ng proaktibong pangangalaga sa kalusugan. Ang sitaw ay maaari ring maging mahalaga sa pagpapabuti ng kalusugang pang-ugma dahil sa potensyal nitong mapababa ang panganib ng ilang sakit. Ang mga flavonoids at iba pang phytonutrients nito ay nagbibigay ng proteksyon laban sa oxidative stress, isang pangunahing sanhi ng iba't ibang kondisyon sa katawan. Higit pa, ang sitaw ay isang abot kayang pagkain at madaling itanim, nagbibigay daan para sa lokal na produksyon ng masustansyang pagkain sa komunidad.